Hello guys! Tayo ay mag-prepare ng ang pong panghapunan. Ito ay ang isda na aking ipiprito. Kailangan ko siyang patuyuin muna sa, punasan natin ng kitchen towel, tapos saka natin siya lagyan ng asin at ihanda para mamaya ay ipiprito ko na lang. Dahil ang aking alaga ay may swimming class pa. So, kailangan ko mag-prepare ng mas maaga. Matatapos siya ng alas siyete ng gabi. So, wala na akong oras para mag-prepare pa. Kailangan ko nang i-prepare siya ngayon para mamaya is ready to eat na lang kami. Maprito ko na siya habang nag, nasa klase siya. Babalik ako dito sa bahay, ipiprito ko na siya. Tapos pagsundo ko sa kanya, so maliligo na lang ang aking mga alaga at pwede na kaming kumain ng hapunan. Ang aking mga amo ay dadating din sila o mga seven thirty na ng gabi. So tamang-tama, nakaluto na ako ng mga ganyang oras, ay di mag-aano na lang, mag-prepare na lang ng lamesa para sa aming pagkain. At ito naman ang aking gulay. Ang aming pang, anong tawag nito? Yung pangmalakasang gulay. Choy sum. Hugasan ko na rin siya para mamaya ay i-blanch ko na lang. Ganon ang buhay ng kunyang dito sa Hong Kong. Kailangan mo ng double time para siyempre magawa mo yung lahat ng iyong mga dapat gawin. Ganyan yung trabaho ng ano, ng isang katulong. Habang nagtatrabaho ay nagpapahinga, gayon na yun, sama-sama na. Akala laang nang nasa Pinas eh, okay-okay laang. Hindi alam eh, hindi na alam kung alin ang unahing trabaho. Habang nagpe-prepare ako ng hapunan, ang aking mga alaga naman eh nanonood ng T V. Maya-maya kami eh aalis na, pupunta kami sa kanil, sa lesson. So, kaya ginagawa ko na ito ngayon.
Sa mga may plano mag-abroad dyan, o ganito ang pag-abroad, ganito ang buhay namin dito. Pagkatapos mo sa trabaho, pupunta ka sa gawa. Ganon, hindi alam ang salitang pahinga. Ang pahinga mo lang ay tulog. Minsan nga ay kulang pa.